Isang party ang inorganisa para magbigay pugay kay Johnny Manahan, dating head ng Star Magic at kasalukuyang consultant ng Sparkle. Dumalo sa event ang mga celebrity at personalidad sa entertainment industry. Si Mr. M, ang magiliw na tawag sa kanya sa industriya, ang tumulong sa pagpapalakas ng mga career ng maraming personalidad sa showbiz, na marami sa kanila ay mga establisado na at household name na. Itinatag niya ang Star Magic, ang talent arm ng ABS-CBN, at humawak ng iba't ibang mahalagang tungkulin kabilang ang Senior Vice President at consultant sa loob ng maraming taon. Nagsilbing reunion ng mga Star Magic artists ang sorpresang tribute party para kay Mr. M, ang A Night of 100 Stars na ginanap noong March 16, na handog ng mga celebrities para sa batikang Star Maker. Kabilang sa mga dumalo ang mga dating magka-love team na sina John Lloyd Cruz, Kaye Abad, Bea Alonzo, Jericho Rosales, Carmen Soo, Kristine Hermosa, Heart Evangelista, Joshua Garcia at Julia Barretto. Naroon din sina Charo Santos Concio, Korina Sanchez, Piolo Pascual, Sam Milby, Claudine Barretto, Pokwang, Kathryn Bernardo, Dimples Romana, Donny Pangilinan, Belle Mariano, Francine Diaz, Sue Ramirez, Vina Morales, Zsa Zsa Padilla, Ruffa Gutierrez, Rica Peralejo, Luis Manzano, Jessy Mendiola, Jane De Leon, Jake Cuenca, Darren Espanto, Erik Santos, Sharon Cuneta, Martin Nievera, Carlos Agassi, Camille Prats, Roderick Paulate, Robi Domingo at Tim Yap. Maraming netizens ang natuwa sa isang video kung saan makikitang magkasama ang magtiyahin na sina Claudine Barretto at Julia Barretto na magkayakap at sweet sa isa't isa. Natuwa ang maraming netizens sa nasabing video. Ayon sa mga netizens, mabuti umano at nagkabati na ang dalawa na noon ay nagkaroon ng matinding hindi pagkakaunawaan. Nag-viral din ang video nina Julia Barretto at Bea Alonzo. "The world is healing," ang sigaw ng mga netizens, matapos mapanood ang video ng muling pagkikita nina Bea Alonzo at Julia Barretto. Makikita sa isang video montage ang interaction nina Bea at Julia. Sa viral video, makikitang nagbeso at nagyakapan sina Julia at Bea, pagkatapos ay pinutol sa isang clip nina Julia at Bea na nagpapakitang tumatawa sila. Ang nasabing interaction ay nakakuha ng positibong reaksyon mula sa mga netizens na nagsasabing, "The world is healing." Nagpahayag ng kagalakan ang mga netizens na nagkasundo ang dalawa, na nagpapatunay na time heals all wounds. Magugunitang, kinumpirma nina Gerald Anderson at Julia Barretto ang kanilang relasyon noong 2021. Una silang nagkatrabaho sa pelikula Between Maybes na ipinalabas noong 2019 na kinunan sa Japan. Medyo magulo ang simula ng kanilang relasyon dahil inakusahan ng aktres na dahilan kung bakit naghiwalay sina Gerald Anderson at Bea Alonzo. Magkarelasyon pa sina Gerald at Bea nang kinunan ang pelikula nila ni Julia sa ibang bansa.